Ay, ayan, sarado. Hello po, isang magandang umaga sa ating lahat. So good morning at dito po ngayon ay dito tayo ngayon sa workshop magtatrabaho at mayroon po kasi dito urgent, ayan, na pinalitan ng compressor sa ibang na mga technician sa labas. So ito po ay inverter na 30 BTU na pinalitan, tapos nagsarado yung filter niya. So baka hindi maganda yung pagkaproseso ng pagpalit. And then hindi na po nila makaya, dinala dito sa company. At ito po siya, ipapaliwanag ko. Ito po siya. Ito yung aircon, ayan. Kung makikita nyo, may freon nga po ito eh. So may freon siya. Nilagyan ko nga ng power para gumana yung ating ito pong expansion valve. Ito po, ito. Itong na to. Itong ABB na to. So nagpalit po sila ng compressor. Ay, kung makikita nyo, bagong welding. At nagpalit nga ng compressor. Hanggang dito, ni-weldingan nila. Hanggang dito, nilinis yung filter. At ito ginalaw nila. So nilagyan ko po ng power yan para natin mapagana to. Baka mamaya, pinapalabas natin yung freon ay hindi naman siya gumagana tong expansion valve na to. So EEB baka kaya ganun, kaya mahina. Ngayon nilagyan ko ng power, so ganun pa rin. Kung makikita nyo yung hangin na inilalabas niya dito sa high pressure ay kukunti po. Ayan. So ibig sabihin may sarado, kaya pag umandar yung aircon, nag-i-E3 siya. So inverter po to. Kaya hindi nila ngayon, kung makikita nyo, ipapaliwanag ko naman dito sa low side ay walang problema kasi ang dami ng freon po natin. Oh, ayan. Kaya sarado siya. Isa-isahin po natin kung ano pa ang problema nito. Ayan. Dito talaga siya eh. Tapos dito, bakit nawala agad yung kanya? Ayan, so yan po yung ating, ito may problema to, mahina yung inilalabas na hangin niya. Kaya pag andar, ito gagalawin natin. Pag wala, ito i-rekta natin to. Yan po yung ating gagawin ngayon. Bakit ganon? Parang sa four-way valve mo yata may problema. Tingnan po. Ayan, so kung makikita, titistingin din natin yung four-way valve niya. Baka sarado kasi, ayan. Ito lang siya, ibalatan nyo lang yan. Tapos, ayan, kung makikita nyo, tumutunog yung four-way valve natin. Ibig sabihin, okay yung four-way valve natin, yung magnetic four-way valve, okay. So, iisa-isahin natin siya. Dito magkukan tayo rito. Ito, tatanggalin natin dito. Tapos, flashing natin. Tingnan natin kung alin yung sarado.
तुम एक काम करो, तुम आमिर का नंबर दो। अच्छा हमें जब वो आ जाएगा हमें फ़ोन करेगा, हम तुम्हें फोन करके बोल देंगे कि जो कोने खड़ा है लिया है। ठीक। हाँ ठीक। हम्म। हाँ हाँ, हम उससे बोल देंगे, वहाँ बर्फ बर्फ रखा होगा बाहर, बर्फ दिखता है। अरे वो मुन्नी में तो है, कहीं पर भी आ जाएगा, उसको टेंशन।
Ay, ayan, sarado. Sarado nga. Dito yung kung makikita nyo. Dito sa filter na to, ito ang sarado. Ayan. Sarado siya. Ito hindi nila ginalaw to. Strainer din kasi yan yung filter. Yan ang sarado. Kaya ganun. Sarado. Sarado. So ito yung nakuha ko nung nilagyan ko ng chemical na 141. Ayan, pinalabas ko riyan. At saka, ang ganda niya. Ang lakas na.
Ano yung ating nagawa? Vacuum ko na lahat. Tinigil ko to eh. Kinuha ko. Ito, binaypass ko na lang to. Wala na to. Wala na tong four-way valve. Itong pa na to. Binaypass ko na lang. Ayan. Ito nilinis ko. Ito yung sarado. Itong capillary na to. Itong filter na to. Ito yung sarado. Ito try natin. Bypass ko to. Ay, dapat ganito yung singaw niya eh. Ayan, ang lakas oh. Ayan, kita nyo. Ayan, dapat ganun. So ngayon wala nang sarado. Kaya kita nyo, ang lakas na ng singaw. Ayan, 36:30. Tapos na tayo rin. Ito, dadalhin natin to sa hail. Ayan, sa hail natin dadalhin yan. So, isang magandang araw. So yung ginawa ko po na nilinis ko yung system, condenser nilinis ko. Yung filter nilinis ko, nilinis lahat. At ngayon po ay pinaandar ko siya. Ayan. So kasi po ito po ay duct type. Wala po kaming duct type dito. Ngayon, ginamitan ko siya ng sa cassette po. Ito yung indoor ng cassette. Ito yung motor para lang mapapaandar natin. Kasi po sa hail to eh, kailangan nating mapaandar bago dalhin sa hail. So ito po yung pan motor niya. So ito yung pinakang panang cassette niya. Ayan, 16. So yan po yung aking ginawa kasi para make sure na umaandar yung unit natin. At ayan po nga po yung pareho niya. Oh. Ang lamig. So ngayon naman po, para mapaandar natin yung outdoor niya, kailangan natin ng indoor. So ang ginamit ko naman po ay ito. Ito po ang ginamit ko. Ito po ay 30 BTU na split type. Ayan. 30 BTU. Ayan. So dito ko naman pinaandar yung sa preon niya. Tapos yung pan motor, pinaandar natin. Mag-E6 po yan kasi wala tayong outdoor. Kinunan lang natin siya ng kuryente. Yung kuryente niyan sa 1.3. Ayan po. 1.3 yung kuryente. At make sure na bago po natin i-dalhin sa hailay, umaandar yung ginawa natin. Ayan. So gumamit din tayo ng remote. Ayan. Kasi nag-E3 siya. So dinibaging ko siya. Kasi nag-E3. Kahit may preon. Ayan po. So ngayon, ayos na to. Pa-pump down natin. So ang pagpa-pump down naman dito, sarado mo to and then dito. Hanggang sa maubos yung preon niya. Ayan po. Ayan, nagpapawis nga po rito. Ayan, oh. Lamig oh. Sa lamig, nagpapawis. Oh.
Ayan, so sana po ay may natutunan kayo sa ginawa natin. Yung duct type po na 30 BTU, inaandar natin sa split. At ginamitan pa natin ng indoor ng cassette para po mapagana natin yung inverter kasi hindi natin siya pwedeng ma-direct. Ayan po, maraming salamat po at God first po na po ang Diyos. Patandaan.